Ah, Makati kayo. Taguig kami.
Taguig na rin yun sa amin.
Ah, Taguig na rin sa inyo.
Kuha na yun.
Nakuha na ba? Sa may C6 kami, Napindan.
Nasa Napindan. Okay, bahay din kami doon.
Mm. Ah, may bahay kayo doon?
Oo, taga doon yung lola ko eh.
Mm.
Dito sa may Sunrise.
Sa may Sunrise kayo?
Kabila, oo.
Mm.
Kami. Nakamotor lang kayo, te?
Mm. Kayo, nagmotor din kayo?
Sasakyan, dala ko.
Ah.
Oo, ang sarap talaga dito, no? Ang hangin.
Oo, ang lamig nga eh.
<laughs> Hindi nga ako matulog doon, nabubulunan ako sa hangin eh. <laughs>
<laughs> Kanina pa kayo dito?
Oo, okay na pa mga 11.
11.
Pahinga-inga lang.
Tutulog lang ako eh. Tulog ako doon eh.
Sarap ng hangin eh.
Hmm. Nayaya ko nga yung mga barkada ko eh. Sabi ko, dito tayo, pwede mag-overnight dito eh.
Oo. 200 adult. Oo.
Mura na yun.
200.
Mura lang din.
Mm.
Mura na yun, pwede ka pang swimming.
Oo, pwede ka pang mag-swimming.
Oo, dito na lang to. Kaso bawal yata mag-inom.
Bawal mo.
Bawal maingay. Bawal magpatugtog daw ng malakas.
Oo.
Bawal inom.
Ayan sila kay Vlogs.
Iinuman sila dyan. Hindi bawal ang
Hindi sa gabi. Bawal sa gabi. Yung wag lang daw magpatugtog ng malakas. Bawal ano, music.
Masyado maingay.
Nandun sa bukana may nakasulat sila na bawal ang loud music.
Iba yung unang kwan natin, dami naging inuman.
Kasi ano yon, pandemic yun eh. Last year.